Tagay.
Bilisan mo, dali. Baka makita.
Ayaw ang payagan ni Katherina.
Kaya nga, ayaw.
Mainit ang ulo.
Aray na yan, tumay ka na ba?
Oh, tagay na ako.
Tumay ka na.
Tagal mo ay akala ko. Sige, naririnig ko nagdadakdak doon ah.
No, baka tayo abutan dito.
Tagal mo eh, nakadalawang tagay na ako eh.
Ayos yung style mo eh. Nakaikot tayo ng buong bahay. <laughs> Tabaw!
Oh. Oh, tinahanap mo na naman.
Tabaw.
Ay, at, ay nako, hindi magiinom ngayon.
Igiinom kami. Eh, wala akong kainom nito.
Ano, wala? Eh, ikaw, ka, na, kaya mo naman mag-inom mag-isa. Maghanap ka kaya dyan, si Kambal, parating na yon.
Eh, wala sila eh. Nasa trabaho pa. Si Katabaw nga at kami dalawa naman eh.
Ay, hindi,
Oh.
hindi yun. Ay, maaga nga kami bukas. May lakad kami. Hindi yun naiinom ngayon. O, dyan ka na lang, maupo ka dyan.
Eh, hindi ako na lang iinom.
Oo, oo, mabuti pa nga. Ang lagi lang ayaw ng aya. Pwede namang ikaw na lang.
Tagay.
Bilisan mo, dali. Baka makita.
Ayaw ang payagan ni Katherina.
Kaya nga, ayaw.
Mainit ang ulo.
At ang dami, ang dami. Yeah, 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 yeah.
Madami.
Yun.
Wala na akong dalang pulutan.
Oh.
Umaasa ako na meron akong pulutan yun kaya may dala akong alak.
Bawal nga daw paalis.
Bawal, palis.
<laughs>
Kaya pala ayaw akong payagan.
Hindi, tago ka muna dyan. Ba't ako sa kabila?
Sige, sige.
Uy, ano ginagawa mo dyan?
Ha?
Ba't ka nandyan?
Hindi, ano? Tinitingnan ko tong tindahan ni Mother.
Oo, ay ano ngayon?
Ay, di ba mga grocery, malay mo, baka kaya ng budget. Hindi, sasamahan natin ng pang tindahan.
Hmm. Ngayon ka pa nagawa ko, gayang, gayang.
Bakit?
Naisip bigla.
Ay, sayang wala nang tinda itong tindahan ni Mother. Tara na, tara na. Tara na yan, tumay ka na ba?
Oh, tagay na ako.
Tumay ka na.
Tagal mo ay akala ko. Sige, naririnig ko nagdadakdak doon ah. Si sir na lang yata.
No, kaya nga eh. Nag-iingay eh. Kaya ang hirap naman ito.
Hindi nalulupi yan.
Kaya nga, buti na nga lang ito yung dalawang baso.
Uh, hindi ko mo lang kumuha ng pulutan dyan.
Mabubuko tayo.
Ha?
<laughs> Mabubuko tayo.
<laughs> Yeah, kaysa naman mag-inom ako mag-isa.
Ah. Delikado pala dito. May bubuyog pa dito.
<laughs> Eh, bubuyog.
Doon ka ulit sa kabila. Doon sa kwarto namin.
Doon ko naman ilalagay.
Oo, doon doon may abot.
Uh, huwag kang papahalatang maamoy.
Kaya nga. Sige na.
Sige, sige.
Oh, ano namang ginagawa mo dito?
Ha?
Ano ginagawa mo dito sa kwarto ni Peden?
Tinitingnan ko tong kwarto. Tingnan mo, ang sikip-sikip po. Iniisip ko kung anong magandang gawin dito sa kwarto na to para mapaluwag.
Kung ano-anong naiisip mo kanina yung tindahan. Ngayon ito kung ano, anong mga pinaplanong bigla-biglang ganun.
Ay, tingnan mo naman oh, nap napakali, napakaliit. Pwede pa sana itong gawing, oh, pwede sana gawin niya ng loop style dyan, oh, para maluwag.
Ngayon ka pa nagagaya kung ano-ano naiisip mo.
Oh, eh, tara na, tara na. Ano? Tagal mo naman.
<clears throat>
Baka tayo abutan dito.
Tagal mo eh, nakadalawang tagay na ako eh.
Ang tagal magsir, ang tagal magdadakdak doon. <laughs> Oh.
Dinakdakan ka na naman. Mamaya susundan ka na naman yun dyan.
Malamang yun.
Isa naman ako dadaan at mauubos na oh. Sarap ng tagay niyan.
Wala ba diyang mataas-taas? Ab- abot pa eh. Uy, tagay mo, nakadalawa ako kanina eh.
Uy! <laughs> Itong ginagawa natin.
Para ubos agad.
Eh, hindi itong ginagawa natin ito.
<laughs>
<laughs>
Dapat kinancel mo na muna yung lakad mo eh.
Baka...
Para nakapag-inom ka pa.
<laughs> Eh, hindi pwede. Magagalit lalo yun. <laughs> Hindi na lang ako magpapalatan na ako'y lasing na.
<laughs> Mamaya tulog na lang, ano, sarap niya tulog. Baka puntahan ka niyan dyan. <laughs> Ay, suka. Lasing. <laughs>
Pah!
Hmm.
Ubus naman na yan, ano?
Oh, maubos na.
Ayos na yan.
Ayos na yan.
Oo, ayos na yan.
Isa na ako iikot pa nito. Meron, mer meron pa akong pag-abutan dyan.
Ah, uwi ka na. Ha?
Baka masundan ka dyan.
Sige, akyat ka dun. Pwede pa dun sa may labahan.
Saan? Sa may labahan.
Oo, dali. <laughs>
Andito ka naman.
Ha?
Ano gagawa mo?
Wawalis ako ang gaspang eh.
Ngayon ko, wawal, ngayon ka lang sinipag ah.
Oo,
Pag inuutusan kita eh, hindi ka nakilos.
eh, malikabok nga. Oh, doon ka na. Doon ka na, doon ka na.
Makakali ka mo, ikawawalis ko lang yan kanina.
Doon, doon ka na, doon ka na.
Oh, kakaunti na ito.
<laughs> Oo nga eh.
Panay ang dakdak ni Katrina sa'yo.
Ayos to ah. Naubos natin na yun. Ayos yun.
Oh, ubos na, kaunti na yan.
<laughs> Ayos yun ang style mo eh. Nakaikot tayo ng buong bahay. <laughs>
Panay, panay ang, panay ang tago mo eh. Parang ano eh. Parang lagi kang sinusundan ni Katrina ngayon.
Oo nga eh. Kung saan ako pumunta na andun eh. <laughs>
<clears throat> Mainit ang ulo.
Baka, baka nakakaamoy.
Nakakamoy.
Nakakaamoy pero di, di naman siya nakahuli.
Kanina no, hinahanap kita ron kanina sa labas eh. Hindi, hindi pwede mag-inom.
<laughs> Kaya nga eh.
Mainit na ang ulo.
<laughs>
Buti na lang, nasitsitan mo ako. Eh, ako sana mag-inom mag-isa nito talaga nito.
Di, na, nadinig kita sa labas eh. Eh alam kong galit. Eh di, kaya ginawa ko ng paraan.
Hmm.
<laughs> Busin mo na yan, baka makakita pa tayo.
May lasyat pa tayo dito.
<laughs>
Ah! Ay, sarap din ng tulog nito mamaya.
O, o diba, lasing na naman. <laughs>
Diba? Eh, kaysa mag-inom, mag-inom ako mag-isa nito, hindi para akong, ano, nag-iimot mag-isa. <laughs> O, di ba? Asa si Katrina? Nasa loob pa?
Wala, di na bumalik.
Ah, di ba bumalik?
<laughs> Ayos na yan.
Ah, okay na to. Sige, sige.
Oo, tara, salamat.
Oo. Bukas ulit.
<laughs> Sige, sige, sige.